Alam nyo ba na pwede dumami ang followers nyo sa pamamagitan lang ng pag-click ng isang button doon sa mga dashboard nyo? Marami na din na nakakaalam nito. Pero kung isa ka sa mga hindi pa alam kung paano ito gawin, ito yung video na para sa iyo. Parati ko na itong ginagawa. At alam nyo ba na nadadagdagan parati ang followers ko dahil dito? Ito ay matagal na din sa ating mga dashboard at baka ay nalalagpasan nyo lang ito at binabaliwala lang. Pero ang hindi nyo alam ay isa ito sa tools para makatulong sa inyo maparami ang followers nyo. Simulan na natin. Pumunta ka sa inyong mga professional dashboard. Scroll down hanggang makita mo ang tools. Pindutin ang See More para makita lahat ng mga nandyan sa tools mo. At hanapin mo itong Invite People Who Reacted. I-click ito. At lalabas ito dito pa rin sa Invite People Who Reacted. Dito mo makikita ang mga post mo na kung saan ay merong nag-react doon na hindi mo pa followers. Dito sa gilid, meron ka dito makikitang invite. I-click mo lang yon at lahat ng nag-react sa post mo na hindi mo pa followers ay masesendan ng invitation na ini-invite mo sila na i-like ang profile o pages mo. At kapag inaccept nila iyon ay automatic madadagdag sila sa mga followers mo. Kung nakapagbigay ito sa iyo ng additional information, pwede mo ba itong i-share para magkaroon din ng dagdag kaalaman ang mga kaibigan mo, relatives, about kung paano paramihin ang followers. Maraming salamat at follow for more!